Magsugo na ta sa so open forum. I hope maminaw ang tanan. Kaya ron ang pangutana address ni sa in general. Dili lang sa nangutana. Mayong buntag, Brad. Ako ang akong na mauni, nakadangup ko o albularyo kay tungod gidaot ko sa lula sa akong uyab kay akong gibulagan kay naibawaan man sa akong mga sa sa a kay man sa akong unang albularyo gipanag na nga banggiitan daw to nga mananaot sa grupo grupo daw sila nasabta ni mo brad wala so dinin na lang ta sa una gi daot kuno sa brad sa sayang sa uyab. Okay, so, okay. so parte ng tingali unsay yang buhaton. Basit, basit mo ay pasapot po liyo ba nga gidaot siya. Unya, unsak ay yang buhaton nga utan man siya. So yung unan niya, bago pa na ko nga dili tamo fokus kinsay gabarang na to. giunsa ta pagpadaot unsang pamaagi mo focus ta karon sa atong kaugalingon ug tinuod mana na, nganong nadutlan man ko so mo nga karon muhimo tag examination of conscience so siho nato ang atong kaugalingon unsa day atong mga sala o binuhatan nga wala nato mahinulsole nga mauni na kaingon nga nadutlan ko aning mga matanga sa atake Kay once gani nga ma-address na nato kanagong atake sa yawa, mura na siya og na kuan pa na, bagtok pa na, nakasod sa atong bay kay na mga buho. Pero mapilot ang mga buho-buho, di na po nakasod. Pero rin kung naglamok, kung nazo na screen, di, di na nakasod sa inyong bay. Mauna nga karon atong sosihon, unsay mga buho sa atong kinabuhi, nga mao na nakaingon nga nakasod ang yawa. Nga nung Nadutlan manta. Pero For example, relasyon. Basen unya og wak, dili man dautan ang manguyab. Pero basen unya og uyab pa mo, wak pa mo makasal pero gatimo-timo na mo. Unsa wa to gikumpisal wa mahinol-sole? Kato siya buho na to. Buho na to. Luuran bakata, emosyonal bakata kaayo, nadali ra bakata magduda, negatif karena itu itong unahuna usa siya sa mga rason nga madutlan ta sa atake sa yawa mo na instead nga kanang mo focus ta sa tao nga ning hilabot na to susihon na to tong karon unsay akong mga pagtuo o mga practices o mga buhat nga mauni nakaingon nga nakasod ang yawa sa akong kogalingon plus money plus isulti ang imong problema sa Deliverance Minister Unyang Pales para mas mulapad ang imong pagsabot kabahin sa imong problema. Mauna ito bag. Uh, okay. Gamay lang nga recap, Brad. Gikan sa albularyo, Brad. May tabog siya ng albularyo. Nga ang albularyo nagdaot sa iya. Nga ang ikadwang albularyo na naayok kuno siya gamay ra mutong nakapagibalo niya nga na din ang ministry ni Father Darwin, may anis siya, naka, nakainuklog siya nga dili de Mayo ang pag-antog albularyo. Busa, dili iya sa Diyos, naka-decide ko nga mudangup diri kay isurinder ang mga habak ng gikan sa albularyo. So, nako si habak nga gikan sa albularyo. Okay, so, salamat sa Diyos nga kanang na na lamdagan ka sa iyang grasya nga ning so, ang imong buhaton karon hugot nimo ng hinulsulan unya ikompisal ang pagatog albularyo unya isurrender nang inyong habak unya unya isulte na sa deliverance minister nga mao nay imong sitwasyon nga kadaghan ka tabok tabok og albolario kay naay specific nga prayer nga imong ampuon para ana mao nay bag. Kay dogang pangutan Brad. good morning. Nganong daghan mang Katoliko maglisod pagbiya sa mga occult belief and practices? So ngano na taong daghan mang Katoliko maglisod og biya sa mga patuo-tuo, o mga pagpatambal o galbolario, meriko? Nganong motuo pamantana. man Gani na amang gani poy pare to no? nga no? So ngano kitang mga Katoliko nga kanang maglisod manta pagbiya ni ana dunay tolo ka rason cultural psychological o spiritual ari ta sa cultural tungod kay kining mga occult practices nahimo na gyud kabahin sa atong kultura so sa taas nga panahon wala ma purify murag dili ingana ka strong ang evangelization nga gihimo mao na nga daghan nato nga katoliko mo na sa PCP to, nga we are a country that sacramentalized but not evangelized, nakadawat ta sa mga sakramento pero wa ta makatugkad sa itong pagtuo. Mo bitaw na nga, dali tayo tamapukan sa laing relihiyon So, unar ta sa kultura. Nahimo na ng kultura na to, nga gitanaw na na to, ka, pa, kay part sa culture, wa na to tanawa ang danger ni ini. Kung ato rin yung nga ang mga kini nga mga practices, cultural rani siya nga siya spiritual effect di gyud mo makita ang danger mao na nga muuyon lang bisan pa kung demonic di ay ang mao nga practices so mao na nga wa, tungod sa kultura nga wa ma purify ikaduha psychological so kini di ay kining mentality nato nga wa man o kaayuhan rama, nangita ra ko kaayuhan sa lawas wa man ko mangita giyawa So, ang mentality na to nga nagtuuta nga, basta makaayo, iya na sa ginoo. Pero wa na to ma-realize nga, ang yawa di ay, pwede siya nga magbutang og sakit diha nimo kay aron mo dool ka sa ahente nga mao ang albularyo. Kinsa may gabulgar, ay mga albularyo, rapod. Ay, katulang usaka albularyo ning ingon nga, ang ila ko nung buhaton, kumato sila sa usa ka lugar, maniit silag unsay devotion sa mga tao. Unya, basta wapay albularyo, why sakit o why problema ang mga tao? Ang himoon, anak, maghimo silag ritual. Ang katong nga ritual nga ilang himoon, mauna nga ang nanay mga katingalahang panghitabo, nanay mga kagid-kagid, nga di maayos derma, o nanay mga bata nga pangtaguan nato itong inkanto ko, no, na kinsa may na to, ang albularyo nga ning eksis sa maong lugar. So ang yawa dahil pwede siya makamugna o problema kay aron ma-promote ang iyang ahente. So mauna nga, ato nang i, -i on sa tungo na huna nga dili tanang kaayuhan. O ano magpasabot nga, abi kay naayo ka, iyan na na sa ginoo. Kay si satanas makahimo pag-deceive na to. Ikatulo, spiritual effect. May ka spiritual effect, doon ay gitawag itong unholy ties. Ang unholy ties di ay, Once nga muduol tag mga albularyo, labi nagdaghan ng albularyo ang atong giduulan, mga mananagna, makabaton na siya giyawan ong nato og sa espirito sa maong tao. Kanandaot e, kananda espirito nga naghatag og gahom sa maong tao. Ug tungod ana nga unholy i-block sa yawa ang atong panabot. Mauna nga bisag unsaon kag-explain, di ka kasabot. Mo nga kami sa ministry gidasig jud mi Darwin nga muhimo gid mog extraordinary patience. lugwaye in yung pasensya sa mga tao nga sigig atog albularyo kay iblak sa yawa ang ilang panabot mao na nga sa puton ka na kadugayan o pasabot kay di jud nakasabot. Kay ang yawa lagi iblak ang iyang salabutan. Mao na nga daghan ato di makabiya kay wa mabugto ang unholy tais tali sa yawa og sa tao nga may dangop sa mga albularyo. Maunay, uh, kamutan ato nga mamubo ang tubag sa maong pangutana. Mauti tubag. Okay. Paluap ng pangutana, Brad. aduna ba'y basihan ang simbahan katoliko nga ang mga albularyo o ang mga mananag na iya sa yawa? Okay. Na ba'y basihan? So una, usa sa mga basihan ato is ang atong Biblia kay ang, ang pagtuong katoliko faith ah, o oh, kaning bible tradition and magisterium ari ta una sa biblia ari ta nang mga albularyo di ba albularyo mututho mana na yam basahon na to ang isaias 8:19-20 sa may gingon pagbantay kamo nagingon ang Ginoo padadaan ko kamog mga bit ade ang gingon dire kinahang pamati sa gitudlo sa Ginoo kaninyo Ayaw ka mo pamati sa mga tig sa mga patay, kay ang ilang isulte kaninyo, dili makaayo kaninyo. Apan ang katauhan mo kaninyo sa pagpangayo o mga mensahe, gikan sa nagpunay yam-yam, mga manalagna o tig sa mga espirito, Muingon silang ang mga tao mangayo gayod og mens mga mensahe gikan sa mga espirito og nagpakisayod sa mga patay alang sa mga buhi. So unsay gingon sa Ginoo? Ayaw kamo kinahanglan nga dili kamo mudang, ayaw kamo pamati kanila. Kay gutan sa Ginoo. Mao bitaw na nga ang natabo ani eh, sa Old Testament ang mga ang mga Israelitas nsupak sila ni Moises na nagsimba sila mga Dios-dios na sila mga albularyo mga anting-anting dito sila ning salig Mao nang sila sa Ginoo og biten, gipamaak unsay giingon sa Jeremias 8:17. Pagbantay kamo nagingon ang Ginoo, padadaan ko kamog mga bitin nga malala nga dili madalag yam-yam aron pamaakon kamo. So moto nga gisilutan sa Ginoo nga hasta ang ilang mga orasyon og yam-yam wa makatabang. Unsa may nakatabang ato? Mao ang pagampo ni Aaron. Pare, pare sa Dios. So, mo karon mo na historical background. Aritas anting-anting. Ezekiel 13:20 sa Tagalog nga Biblia. Kaya ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing, labis akong nagagalit sa mga anting-anting na ginamit ninyo para biktimahin ang mga tao na parang mga ibong nahuli sa bitag. Labis akong nagalit sa mga anting-anting. Ito pa, Grabe ang gikaligot-gutan sa Dios ang mga anting-anting uhubaron at sabi saya. Gikaligot-gutan. kanang kaligot-gut bugat na siya kay sa kasuko mismo. No kay ano, upagluib man sa Ginoo. Oh. So muna sa Deuteronomio 18:11 12. Huwag magkatagpo sa iyo ng sinumang nagsusunog ng apoy ng kanilang mga anak na lalaki o babae bilang isang handog. Nang manghuhula Manggagaway o inkantador, mangkukulam, gumamit ng anting-anting, o nagpapagamit sa masasamang espirito, o salamangkero, o sumang sangguni sa mga patay, sapagkat sinumang gumawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon. Klaro kayo? Nga kini deng pagdangop ane mga butang nga karumal dumal yun sa mata si Ginoo. So kana sa lang tingali bro Leo kay di man maihap ng tekstos Biblia nga mo marog mahurot atong uras o bumasa ane mga tekstos sa Biblia nga ni pamatuor nga iya sayawa ng mga albularyo nga mga mga ingana nga practices. So paigo na lang to o katura. Okay, paluap nga pangutan na niya Brad. Nga nung dili man nato tagdon ang mga panagna ni Rudy Baldwin nga matinood man di ba day ta angay mabalaka aning mga katalagman so unsa may giing kanang kan Baldwin tagna tagna mana unsa may giingon sa catechism of the catholic church paragraph 2116 all forms of divination are to be rejected so ari atong atong basahon sugod ta sa 2115 kay moingon manguning uban nga iya do na sa Ginoo kay ang Ginoo mo hatag man kunupog, ab, kanang gahom sa pagtagna. So, unsa, tinood, ang giingon dere sa 21.15, God can reveal the future to His prophets or the, to other saints. Ato ni klaro ho na, ang ginoo, makahimo siya pagpadayag sa umaabot, pinaagi sa mga propeta. Kisa man mga propeta. So, gikan sa propeta sa Old Testament, ang katapusang propeta sa Old Testament, si San Juan. Unsa kay namatay naman sa Juan so wala wala kinahanglanan ng propeta para sa public revelation. So pwede sa mga propeta o sa mga santos. So kini di ang na sumaabot ang gahom na siya gihatag sa Ginoo sa mga propeta o sa mga santos. So karon ang simbahan po ay mo declare kung santos ba ng tawhana o di. pangutan pangutana, Kinsa may gakanunais ni Baldwin nga Santos na siya. Kinsa mang Santo Papaha ga approve na nga na ay San Rudy Baldwin. Nga mutuo man niya. So mo na og arit tiwason na to sa 2116 All forms of divination are to be rejected. Tanang matang sa pagpanag na angay isalikway. Sugo so, na sa gino. Bago pa ba na to gibasa. Deuteronomy Uh, Jason sa 12 kay gikasilagan sa Ginoo ang mga nagbuhat ni mga butanga matinuod man lagi brad tinuod kay ang yawa naman po sila abilidad nga maka sa sitwasyon kini mga linog ang yawa nakahibaw na siya sa kalibutan unsay dagan sa kalibutan gani ang doktor Maka predict ang doktor nga kining imong kanser, kining imong sakit five months na lang ni patay na ka after five months Diba ba na nay eh? itagna-tagna sa doktor ang imong murag tagnaon sa doktor nga uh, taas tray usak ka tuig ni mo tungod ang imong grabe nagyud ni imong sakit na nakay usak ka tuig na tagal. So nganong ang doktor nakaingon man na base sa iyang nakita nga kahimtang sa imong lawas o ang mga yawa po, nahibaw sila sa kahimtang, sa kalibutan, nahibaw sila kung sa lihok movement sa yuta. Mauna nga, pwede na nila nga ma, matawag na to ma-speculate kung kanus-a ni Mutayog ning mga mga tectonic plate dere sa ilawom sa yuta mao na nga makaingon putagwa tinuod pero dili naman taangay makurat ana kay gitagna na manadaan ni Kristo nga sa umabot na panahon dunay mga linog mga dinaguok sa dagat mga tsunami gani gitagna ni Kristo nga mga planeta motipas sa iyang agianan so gitagna na ni Kristo pero ang mensahe ni Kristo nga magpabilin ta sa pagtuo Instead nga mahadlok tanay umabot ka talagman ang angay na tong kahadlukan kung mamatay ko karon asa ko inighuman mao na eksakto mao na eksakto na to Kay, dili kay magpaulipon ta sa kahadlok, kay mahadlok, tagmulike ng atong bay, nga bago pang nahumagbayad. No, Mau man na ito, kalibutanon kayo. Una, dili na ikatinga kay sa buhat, this is dunay babay nga gitugahan o gahom sa yawa pagtagna. Mananagna, buhat, this is size, nasakpan ni San Pablo. Wa musupak sa simbahan, gamit pagpulong sa ginoo. Nakahibaw man San Pablo, ngayawa nang sod. Iyang gipalayas, nasuko ang amo sa mong babay. Unsay nahitabo, gipapriso nila si San Pablo, gipakulata, tungod kay, gibulgar maniya, nga katong maong sa pagtagna, iya sa yawa. bitaw nga kami din he, o si Padal Darwin, gahuwat na may pamusilon may din he, ipatagna me, kay, o oh, ipa, ipapriso me, kay nga naman, kanang mga reaksyon nga ilang gipakita, karon nga manghagit nagpinosilay timaan jud nang iya sayawa kay ang Ginoo wag jud manghaget manghagit og pinosilay so mo no nga wa may maguol anang nangasuko sila kay ang ilang mga reaksyon nagpamatuod kung unsang matanga sa gahom ang naa nila mao ito tubag sa so, pangutana okay dugang pangutana brad matud pa dinis sige ko pa check up kay Sige, paminhod akong duha katiil. Og kamot. wai umoy unya? wai alibyo? Unsa may akong buhaton, brad, oy? Sige, kung ano, So, sige, nakagpa-check up. Ang pangutana, ang by findings. So, kay og pananglit, walay findings sa medical doctor o sa psychiatrist baka ha, nga bahin sa imong gibati, So makaingon jud tatingali nga basin og demonic operation nganong migong tagbasin wa pa mangupod nato ma-check mao nga aron aron mawa ng imong kahasol kung unsa na demonic ba na or natural illness mao nga isulti na tanan sa deliverance minister ang imong problema unya para makita na nato kung kining imong balatian demonic in origin ba ni or natural ra na nga sakit mao nay tubag